So ito po, maghihinang po tayo ngayon ng airduct ducting po. Exhaust ng kitchen po. Hinangin po natin yan kasi kailangan hinang po ito. Kasi makapal ito eh. Ang gamit po natin dyan eh, lang acetylene po. Ayan. Kaya kailangan ano, tsaka ingat baka matalsikan tayo ng piraso ng bakal na tunaw. Medyo delicate siya pag tumama sa mata. Tsaka dito po kami ngayon sa Clark, Pampanga. Dito sa Puntana Resort and Casino. Isa ho itong Chinese restaurant ginagawa namin. May mga kasama rin kami Chinese dito na nagtatrabaho. Yan. Maghinang na tayo. Let's go!
Tayo mahangin. Binibidyo ako nga eh. Practice.
Ayan po, nagmamagic na po ang kaibigan namin. Ayan na po. Hop! Smile, smile. Ha? Di rin diniretso na po ang paghinang. Penetrate test mo siya. Marunong na. Oh, diretso na. Oh. Diretso na siya. Oh. Marunong na. Oh.
Pag marunong siya, siya nang maghinang sa labas, no? Siyempre, marunong eh. Di ba? Oh. Ayan po. Break time!
Yan, baba mo. Hanggang baba.
Yung susi mo ibababa eh. Baba mo, baba mo. Bagalan mo lang.
Lugi ka, mabilisan eh, no?
Ayan. Ayan. Tama na. Certified TESDA operator.